sa puno ng saging. Wala sa lahi natin ang takot. Ikaw mo! Hmm? Ah, pre, sa akin na ito ah. Ah, kaunti na yung alak natin.
Kaunti na nga ay. Saan pa tayo kukuha niyan?
Ay, paanhin ay malayo.
Ah. Whew.
Gusto yan.
Ah, tol. Ayos ba?
Ayos lang.
Gusto mo ka, tol? Minsan lang ako dumalaw sa iyo eh. Alam mo naman tayo. Tara na. Kung ang dinadaya mo yata kami, pre, eh, parang hindi ka nalalasing.
Ay, lasing mo na nga ay. Ito pang ano, oh.
Ubusin na lang natin yan, pre. Uuwi na ako.
Oo nga, at baka ikay sugsugin na ng asawa mo dito.
Ako?
Oo.
Susugsukin ng asawa ko?
Oo, matamis.
Baka, pre, hindi mo ako kilala, pre. Pagdating sa asawa ko, hindi niya ako pwedeng sundo-sunduin sa kantong inuman. Hindi pwede sa akin yan. Yes, iyan lang ang sinabi ko sa kanya. Hindi po pwede sa akin yan.
Ano kaya?
Kilala mo ako, tol. Wala sa lahi natin ang takot sa asawa. Sayang ang tato. Tol, sayang. Ah. Pag ako sinundo ni Mrs. dito, baka yung puno ng saging. Tol.
Huwag mo.
Oo, tol, wag mo akong tinatawanan, tol. Baka ikaw, tol, takot ka sa asawa mo.
Ay, hindi.
Ha? Oo. Hindi ka ba? Wala sa lahi natin ang takot. Ikaw pare.
Ay, ay, hindi din sa akin.
Ha? Kanino ito? Ito?
Sa iyo na iyon.
Ayun na yan.
Akin ito.
Last mo na yan, last na tayo.
Ah, hali.
Hinahanap ka ng asawa mo.
Hindi nga, pre. Hindi nga po pwede sa akin yung susundo-sunduin ako.
Uy, anong oras na? Hapon na.
Sabi ko sa'yo, pare. Hindi po pwede sa akin susunduin ako. Baka naksayang ang pagkalalaki, pare.
Tato. Sa sinundo.
Ay, yan ang katwiran ko, pare. Hindi sa akin po pwede. Di ba, tol? Ayos ba? Sunod balik ko dito, tol. Manok mo, tol. Lubutin manok mo. Luto ulit tayo ng manok, tol. Luto tayo. Natin manok mo.
Masarap yak nitong pulutan na ano.
Oh, masarap. Basta native.
Native ay.
Ay.
Ah!
Paano yan? Wala na.
Paano, tol?
Wala na.
Uwi na kami. Uwi na.
Baba na tayo? Baba na tayo, pre.
Oh! Ah!
Baka masundo pa.
Hindi nga. Yan ang sinasabi ko sa paulit-ulitin ko ba? Hindi po pwede sa akin yung sundo-sundo. Baka sa puno ng saging ang asawa ko na yan. Kilala niyo ako.
Kilala ka ta.
Ah. Ano, tol, ha? Sunod na lang.
Eh.
Uwi na kami.
Ano, pre?
Oo.
Ha?
Eh.
Uwi na tayo, pare.
Uwi na kami.
Uwi na kami.
Na itong ano.
Huwag mo na akong ihatid, pare.
Hahatid ka ta.
Basta sabay na lang tayo. Sabay tayo, boy.
Pauwi.
Ha?
Ta.
Ah, ha? Ah. Kaya naalalayan ko ikaw, baka ikay lasing.
Ha? Eh, tayo mo.
Tol! Hindi na ako magpapaalam sa misis mo. Ah, sige.
Oo, ako na bahala dito.
Ah, ang layo naman ang lakad natin, pre.
Oo nga pre, ates. Kagalitan ka na ng asawa mo.
Hindi nga pwede sa akin magalit-galit asawa ko, pre.
Ates pre, asawa mo.
Baysok, ano ba yan? Saan ka naman galing?
Tis, pre! Takbo!
Bilisan mo pre! Bilisan mo! Ayan, asawa mo! Bilisan mo!